Kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaborkoto? So ngayon na update ko lang kayo sa mga nangyayari sa aking buhay-buhay ngayon. <laughs> So ngayon nandito tayo sa Gainesville, Florida. Kumbaga 6 hours mula sa amin, mula sa Pensacola. Yan, dito tayo dinala ng ating tadhana. So, ang nangyari nga pala ganito, inadmit yung anak ko rito nung ano pa, tag dito before mag-October. Yan, mga ganyan. Pero bago yun, bago mag September pa lang, pabalik-balik na kami rito. Hanggang sa, ayun na nga, kailangan ng iano si Amaya rito mag-stay ng 3 to 6 months. Pero ang sinabi sa amin is <clears throat> siguro mga January pwede na kami bumalik sa ano, Pensacola. Pero ang mangyayari is kailangan namin bumalik dito ng once a week. So medyo mabigat pa rin sa akin yun dahil malayo nga. Pero kung ngayon talaga yung dapat natin gawin, gagawin natin. So ganito na. Dire-diretso sana yung training natin sa Pensacola sa mini one loop race natin. Kasi ang ginagawa ko every 3 days bumabalik ako rito. Mag-stay ako ng 1 night, 2 nights, tapos babalik ako sa Pensacola para balik tayo sa training. So kasamaang palad, pinapark natin yung truck natin dito sa mga trabahador dito. Kasi ano yun eh, ganun talaga kung gusto mo mag-stay ng ano rito ng overnight, kailangan sila magpa-park, magbabayad ka na lang. So nagbayad tayo ng $3. Tuwing kukunin nyo yung ano, yung sasakyan nyo, babayad kayo $3. Basta meron kayong ano, yung parang parking ano, katunayan na nag-stay ka rito. So pinapark natin yung ano natin, yung truck natin. Tingnan yung ano natin, ang area natin, napakaganda, napakaaliwalas, ibang-iba sa mundo na kasanayan natin. So yun nga, yung kukunin ko na kasi bumalik ako rito ng ano, Friday night. So bala ko sana bumalik ng Sunday night dahil kaya ako pumunta rito ng Friday night kasi medyo pangit yung weather ng Sunday. Kaya nag-decide ako na ano, ipahinga natin yung ibon. So nagpabalik na ako, kukunin na natin yung sasakyan natin. Bad news kagad dahil may bumangga sa truck natin. Grabe.
Ipasok ko muna dito yung clip. Grabe. Yan. Nangyari sa ating ano, sa truck natin. Dito sa Gainesville. Yan. So bago-bago pa lang, wala pa sa ating ano, ilang months. So nangyari dito is pinapapark natin dito sa ano, sa hospital. Tapos may nag-hit and run daw dito. So ang pinakamaganda rito, sagot nila yung pagpapaayos dito lahat. Pero ang pinaka problema is ang laking abala sa atin. Grabe. Sobrang laki. So isa lang ibig sabihin na ito, baka pinapa-stay tayo rito ni God. Grabe oh. Nandito, puta, hindi lang basta bangga ginawa rito. Laki ng galit siguro. Ay, ay, ay. So, isa lang ibig sabihin kasi nga, 'di ba, every 3 days napunta tayo ng ano, ng Gainesville, nag-drive tayo ng 6 hours a day. I mean, na 6 hours a day tuloy. 6 hours. So, siguro ginawa rito is pinastay na muna tayo dito ni God. Sabi niya, mag-stay ka na muna dyan sa mag-ina mo. Yan. Pero, yeah, tayo natin mapaayos nila to. Kailangan mapaayos nila yan. Sabi, hintay pa daw kami ng mga ilang weeks. So, tama nga na ano, binalik ko yung ano natin, training box. May mangyayari pala talaga. So, tara, let's go at balik na tayo sa mag-ina ko muna. So, yun na nga. Kita nyo naman na wasak yung harapan. Palagay ko hindi lang basta naatrasan yun eh. Parang sinadya yatang banggain. Pero okay lang. Ganun talaga. Wala na tayong magagawa doon. Kung isipin pa natin na sa ano, tag dito, sa bad side or sa negative side, may stress lang tayo lalo dahil sa mga pinagdadaanan natin. So, inisip ko na lang na may dahilan ang may gawa si God. Yan. Niyakap tayo ni God. Sabi ni God siguro na ito lang yung paraan ko para makapag-stay ka dyan ng mas matagal na panahon. So, yun na nga. Hindi ko pwede i-drive yung kotse natin. Kailangan ipagawa ng ano, ng tawag dito, ng HR ng ano nila, ng trabaho nila. So, ayun na nga. Tumawag sa amin after 2 days. Sabi, maghintay lang daw kami ng mga 3 to, ano, 72 hours, 3 days. Magantay daw kami kasi ano daw, iaayos nila. Sila daw ang sasagot. So, okay yon. And then, pinabayaan ko na sa kanila, kumbaga, okay, kalmado lang. And then, inisip ko pa rin na yung mga nangyari is may dahilan. Siguro sinabi sa akin na pinaparating ng mensahe ni God na Brown G or G or favorite son. Hindi ko man masabi sa ito pero ito yung pinaparating ko. Mag-stay ka muna dyan sa magulang, ay sa magulang, <laughs> sa mag-ina mo. Yan. Kay Amaya, bantayan mo muna si Amaya, yakapin mo yung asawa mo, yung anak mo. Huwag kang mag-alala. <laughs> Kumbaga, para sinasabi niya sa akin na huwag kang mag-alala, lahat magiging okay din. Yan. So sa mga naka-entry sa akin, dyan sa ano natin na Capistrano Classic, sana mapanood nyo to. Sana maunawaan nyo ako. Yan, sa mga nangyayari sa akin ngayon. So, start ako ng training ulit pag naging naayos na ulit yung ano natin, tawag dito, naayos na ulit yung truck natin. So possible mga November something. Yan. So abutin na tayo sigurado na ito ng mga December to January, sigurado yan. Yung final natin siguro mga araw ng ano yan. Kung di ako nagkakamali, baka araw ng January. Depende pa rin. Pero yun na nga, bali, yun na magiging ano natin, para matapos lang. Yan. So, ano lang tayo, kalmado lang muna. Babawi na lang ako sa mga susunod na kung magkakaroon man tayo ng second season sa One Loft Race natin. Yan. So, ano lang tayo, tawag dito, relax. Pinapakita lang sa atin ni God na marami pang mundo, marami pang mga bagay-bagay. Alright, so yeah. Kumbaga, sabi sa akin, masyado ka na nagiging busy. Bigyan mo naman ng oras yung mga bagay-bagay na hindi mo nakikita. So ito na nga yun. Yan. Mga di natin nakikita. Yan, mga ganyan, magaganda. Oh. Diba? Sa magandang place tayo. So nandito tayo sa may labas ngayon. Kasi ilang araw na tayo sa loob. Sabi ko sa asawa ko magpapahangin lang muna ako saglit. Tapos after nyan, siya naman mamaya. So yun na nga mga kaburkuto, bali maraming maraming salamat. At saka sa mga gustong tumulong sa akin, meron akong GoFundMe. Or kung ayaw nyo mag-send doon, meron din tayong PayPal, Cash App, Venmo, or ano sa Zelle. Depende kung saan kayo pwede makapag-send. Ilalagay ko sa baba ng ano natin, ng video na to. So yun na nga, maraming maraming salamat. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go.